Update po sa aking mga biik na winalay sa kanilang inahin. Ito na po sila. Okay na, malalakas na pong kumain. Ayan po. At nakarecover na rin po sila sa pagiging stress nang nilipat ko sila dito. Kasi nagkaroon po sila ng problema. Nagtatae saka ayaw kumain. Kaya po ang ginawa ay nag-inject po kami ng gamot. At sa awa naman ng Panginoon, ayan, masisigla na sila. At okay na. Malakas nang kumain uli. Tatlo po ang babae dito at pito ang lalaki. Gagawin ko rin pong mga inahin yung tatlong babae. Pagsisikapan ko po na maparami sila at mapalawak kahit papano ang aking munting piggery project.
Sana po tulungan nyo rin po ako na mapalawak din ang aking munting channel. Paki-like, share and subscribe po sa mga bago pong mga viewers. Salamat po. Tapos na po yata sila kumain. Naglalaro na po yung ibang mga Ayan, busog na. Umalis na sila sa kanilang kainan. Dito na sila sa akin. Ayan. Enjoy mga piggy. Ayan. Sige po, salamat po.